Gawa tayo ng mga hanger. Ayan. Ayan. Guys, nakabit na natin yung cove. Yan. Kikita nyo na yung itsura niya. Yan. Oh. Ganda na, di ba? Nakabit na natin yung frame. Sunod dyan, mga ply, mga ano naman, yung ganyan, Hardiflex. Ayan o. Okay na, di ba? Yan. Ito. Doon naman muna tayo sa kabila. Para matansya ko tong mga to. Kunti na lang kasi yung materials ko. Yan. Sakto na lang. Yan. Ito na yung gagawin ko hanger. Pero kailangan ko pa nito para doon. Yung pag ganyan. Oh. So, dito muna tayo. Yan. Para matansya natin kung kasya ba o bibili pa ulit.